Hello, Kumaring Esme. Huwag mo ko maisme-isme! Sagutin mo ang tanong ko. Mayroon ba kayong relasyon ng asawa ko? Relasyon? Oo! Kirida, kabit, karelasyon, relasyon!
有人，
Wala nga kaming relasyon ni ano mo, ng asawa mo. Oo. Sagutin mo ang tanong ko. Kayo ba ng asawa ko, kumare?
有人。
Wala nga, kumare. Ano ka ba? Ganda lang ako, pero wala naman kami ng asawa mo. Ano ba, mare? Mayo nga! Mahal wala nga! Sisimula ka na naman ng away, ha? Ano gusto ba? Away tayo? Ka, kumare ang nagsisimula ng away. Tum ikaw, kurak din, tumigil-tigil ka, ha? Umalis lang ako, pumunta lang ako ng Amerika. Nilandiin mo na nang nilandi ang asawa ko. Walang hiya ka? Akala ko ba kaibigan kita? Sige. Sinimulan mo ang away? Sige, tatapusin ko. Hmm? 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 Ano, papalaga pa? Che, maiwan na nga kita dyan. Mag-isa ka dyan, suluhin mo ang asawa mo. Hmm? Ano, ikaw pa ang galit? Ikaw na nga ng agaw, ikaw pa ang galit. Ang kapal ng pagmumukha mo, kurakding. Ang kapal-kapal ng mukha mo. Kung anong kapal ng mukha mo, yun din ang pas pagkapasma ng ugali mo. O, ngayon mag-walk out, walk out ka. Akala mo maganda, ikinaganda mo na yan. Hmm. Alalahanin mo, kurakding. Mas maganda ko sa iyo. Laking Amerika to. Che!